I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami na namang nabighani sa post ng ating Belle Mariano na kung saan ay mala-Korean nga ang ganda ng ating Belle. At talaga namang pinost na nga niya ito sa kanyang social media account. At talaga namang umani nga agad ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Alam naman natin na ito nga ang ating Belle ay pumunta nga ang kanyang pamilya sa South Korea para nga magbakasyon ng Semana Santa. At marami nga rin na nagsasabi na baka magkasama nga talaga itong ating Donny at Belle doon sa South Korea. Pero dahil nga walang nailalabas na larawan, ay talaga namang for the antay na lang ang mga bula sa update patungkol sa ating couple. At narito na nga guys sa nasabing caption ng ating Belle patungkol dito. Na ayon nga guys sa kanya, "Here are some of the portraits we shot in Korea. I've been seeing this makeup and photoshoot trend and I just had to try it." At talaga namang marami na nga agad ang pumuso dito dahil sobrang pretty nga talaga ng ating Belinda. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.